Football ang masasabing number one sport na pinakasikat sa mundo. Kaya naman may isa pang sport na nakilala dahil dito, ang futsal. Kumpara sa football, nilalaro ito indoor. Mas maliit ang venue, mas mabilis ang galaw at mas intense ang aksyon. Sa video na ito, pag-usapan natin ang futsal at kung paano ito babagay sa ating mga Pilipino. Ang futsal ay nagsimula noong nineteen thirty sa Uruguay, halos sabay sa pag-usbong ng modern football. Isang coach na nagngangalang Juan Carlos Ceriani ang nakaisip nito. Gusto niyang gumawa ng version ng football na pwedeng laruin kahit walang malaking field. Ang kaibahan ng futsal sa football ay simple lang. Ang futsal ay nilalaro sa loob o sa mga basketball court at hindi sa lupa or malaking field. Pagdating naman sa bola ay mas maliit na bola ang gamit dito. Pati din ang goal ay mas maliit dito. Ay nilalaro lang ito ng limang manlalaro, isang goalkeeper at apat na field players. Kaya naman ibang-iba talaga ang tactics at strategy sa sports na ito. At tulad ng football, mayroon din World Cup ang futsal, which is governed din ng FIFA. Ang Futsal World Cup ay ginaganap din every four years. Nagsimula ito noong nineteen eighty-nine, pinaglabanan lang noon ng sixteen teams at ngayon ay pinaglalabanan na ng twenty-four countries. Ang defending champion dito ay ang team ng Brazil. At same sa football, sila din ang most successful nation sa larangan ng Futsal World Cup, with six titles naman na nauwi. Pagdating naman sa estado ng futsal sa Pilipinas, ay masasabi kong halos wala nang ingay ito, lalo na sa national level. Huli nag-compete ang national futsal team ng Pilipinas ay noong twenty seventeen pa sa A F F Futsal Championship. Tinapos ng Pilipinas ang kompetisyon na walang panalo at may apat na talo. At hindi lang basta talo ang natanggap ng Pilipinas, kung hindi, tambakan naman naging laban ito. Natalo sila kontra Indonesia na twenty-one nil, twenty-four nil naman kontra Vietnam, twenty-five nil laban sa Myanmar at five nil kontra Brunei. Kaya sa kabila na natatanggap na suporta at tagumpay ng national football team natin, ay sana bigyan din ng P F F ng oras at plano ang national futsal team natin. At isang magandang way dito ay ang gaganapin na inaugural Women's Futsal World Cup. At ito din ang tingin ko na kauna-una na mag-host ng Pilipinas ng isang World Cup tournament under FIFA. Gaganapin ang tournament this November twenty-one hanggang December seven. Kasama ang Pilipinas sa Group A, makakalaban nila Poland, Morocco at Argentina. May mga ilang players din na national women's football team ang isinama sa squad tulad nila Tolentin, Flanagan at Katrina Guillou. Kaya sama-sama natin silang suportahan sa kanilang magiging kampanya. At sana maging tuloy itong World Cup na mas makilala pa ang futsal at football sa Pilipinas. In my opinion, bagay na bagay ang futsal para sa mga Pilipino. Hindi kasi gaya ng football, pwedeng laruin ang futsal sa mga basketball court o kalsada. At alam naman natin kung gaano karami ang basketball court sa Pilipinas. Every barangay ay possible maglagay ng goal sa mga multipurpose gym. Silipin na lang din natin ang bansang Brazil, kung saan mayroon mga futsal area na pwedeng paglaruan sa mga maliliit na space nito na hindi kaya ang football field. Ito rin ang isang way kaya sila nakapag-develop para mga world-class players sa football dahil na rin sa skills na nakukuha nito mula sa kalye at futsal. Malay natin, futsal pala maging daan para mapag-produce din tayo ng world-class talents. Pero syempre, compare sa mga Brazilians, iba ang passion ng mga Pilipino pagdating sa football or futsal.
Pero need natin mag-start sa isang bagay, di ba? At tingin ko ay mas malalapit ang mga Pilipino sa sport na football gamit ang futsal. Kailangan lang natin magkaroon ng mga area na pwedeng laruan nito. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kalimutan i-like at i-share para mas lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.